Okay lang, ma'am, tanggalin na nako ning ano. So, ma'am, mao niya ang seal. Kaya tanggalin na nato. Okay.
Oh my God.
So, in the box, so natay, naa si Osmo Action 4. Na siya. And accessories niya. Then, naa ang stick. So, sa stick sa ta. So, kani siya, diri siya yung mami ano, saka. Yan ang pinakataas niya nga.
Taas ah.
So, mao na.
Pila siya ka meter, sir? 1 1.5.
1.5. Taas kayo na siya.
Siya di makuha ang tibok nimo silingan.
Mao ma'am.
<laughs>
Okay, next ta. Sa accessories ta.
Okay.
Sa accessories na diri, ma'am. Na ay ano, pagka pagkaon.
Tawa.
Joke lang. So, na ni ma'am ang iyahang wire. Type C to Type C. Na siya. Ayun, sunod na to, ma'am. Mao niyang mounting niya. Mounting. Dayon, mao ni ang battery hub. Battery hub, ma'am. So, sa din dapita, ma'am, pag i-click nato na siya, ma'am, na siya power. So, ibig sabihin, pag yellow, ma'am, 50% na siya. Pag i-open nato na siya, na mga batteries na. So, ano lang, ma'am, paalala lang, ma'am, kaning ani, kani siya, ayaw ni siya putla, kay nani siya reason ngano siya na nga anak. Okay, ma'am? Then, sunod ka.
So, pwede siya i-charge sa power bank?
Opo, kay na siya diri, ma'am.
Ay, nindot.
Saksak.
Bisan tulo siya magdungan. Bisan tulo siya magdungan.
Opo, ma'am. Dayon, diri, ma'am, naay mga extra niya nga tawag ani, lens, opo, protective lens, and na siya, ano na siya, ma'am, kanang extra na ni siya.
Lens. So, pwede na siya itaod karon. Ano na siya?
Okay. Then, mga manual nato na din. Then, sunod ta, ma'am. Ang unit.
Ay, sa katuig may kaon, may bugas, <laughs> may sudan.
<laughs> So, una ta is a protective frame.
<laughs>
So, mao ni siya. So, i-open na to.
So, another, ma'am, is yung pang-lock, duha ka buok. Tapos another ano mount and para sa helmet. Ito siya, ma'am. So adhesive lang siya, opo, ma'am.
Nako inana sa helmet.
Then mao na ni siya, ma'am, ang frame.
Pwede na to siya isulod dira karon.
So ano siya? Hindi siya matanggal, ma'am. Mao siya belt lang.
Ah, dili siya pwede tanggal.
Ano na siya. Then sunod ta is sa ano, ma'am.
Oh my God. <laughs>
Lamit tulog ni ma'am.
Wow, murag kana na lang itong ano.
Ano siya, ma'am.
Ah,
So una, ano siya, kani ma'am, pwede natin i-open, no? Ano. Tap.
para sa ang
Then ibutang na to ang battery, ma'am. Then sunod, ma'am, diri pod, ma'am. Then siya ang katong charge nato or isaksak para i-transfer mga files.
mag-charge.
Okay, ma'am? So karon, ma'am, ano siya? Ano siya indicator, ma'am, kung saan siya ibutang? Ano, so sulod lang nato na siya, ma'am. And push lang siya. Ay, wala ko na ano. Okay. Okay, then lock. Ah, siya ang tawag na. Lock.
Ug mo na siyang ilubog sa tubig.
Apo. Pero na po siya ano ma'am kanang specific na kit. Muna tong diving kit, ma'am. So mas maayo to, ma'am, nga katong gamiton para mas safe pa jud siya. Okay, ma'am?
So tanan nga inani GoPro, pwede siya kasya siya sa kuan kasya.
Opo, ma'am, sa mga mounting, ma'am. Kasi kani, ma'am, mao ni siya na ay protective, ma'am, kasi ang kanindot ani, pwede nimo siya ibutang sa helmet na dili lang nakaana po siya. So na kay video nga pang portrait. Kay kani siya di sa likod.
Unsa ang portrait na pahigda?
Ano, paano siya, ma'am? Oh, patingin.
Napatindog ang landscape niya.
Ang portrait, ma'am, is ana, ang landscape ana, ma'am.
So unsa ikuan niya sa pag-edit kanang dako landscape?
Okay, ma'am.
Kasi sa cellphone landscape man, landscape.
Opo, ma'am, sa landscape, opo, landscape jud. Pero ganahan mo ka na ang support, mga 1 minute lang portrait.
Ano murag pang 1 minute lang tama rin portrait.
Opo, 1 minute, 1 and a half or 2 minutes, basta gamay lang siya lang. Okay, ma'am. So, tanggalon sa nato ni ma'am. Mo ni ma'am, for example, kanino, kani sa ang mounting. Purpose ani, ma'am, is ano siya. Magnet po ni siya, ma'am. Kung na kay makita dai kani oh, og kani, pwede mo siya i-press. Makita nimo ka galihok siya.
Para
Para ma'am, ay kani, pag ibutang nimo diri siya, ma'am, mo ni ang lock.
butang daw sir.
I-press nimo. Diri siya So baliktad. Press nimo ana and nakamount na siya.
So, mo na siya ibutang dito.
Apo. So same lang gyapon, ma'am, kani siya pwede po nimo siya diri ana. So kapag ka nana kay opo, ma'am, dili siya.
Ah. Safety lang ba siya, sir? Dili siya delikado.
Opo. So nakalock din na siya, ma'am. Oh, hindi siya matanggal. Oh. Okay, nakalock.
So, mo siyang portrait landscape.
Oo, portrait landscape. So for example, ma'am, no, magano ka sa kani, na ma'am, kani siya.
Ano ba siya battery, sir?
Sabi. So for example, ana, mag-video ka nakaana or ana, ibutang na nimo sa stick, ana siya.
Apa,
Dayon, ang katong nakita nato ganiya ang lock.
lock.
Hindi mo i-lock, taod na lang.
Taod na lang. Taod.
So ana na siya, ma'am. Lock lang nimo na siya. Ah, siya na siya matanggal. O halimbawa, kung ganahan ka mas ano pa, i-loosen lang nimo gamay, pwede pa nimo siya naon pa. Wala ang isang mga landscape. Ganahan ka mas taas pa.
For example, sir, inana, sir, nagmag-picture ka, asa ta mag-click?
Pwede sa cellphone, ma'am. Cellphone mo na lang ipa-download na ako pa og DJI nimo.
Ah, wala siya dire.
Opo, ma'am. Wala na siya pataas.
For example, mag-picture-picture ka na gamiton sa cellphone, i-click.
Opo, ma'am. Sa cellphone na i-click. So ang kani siya, ma'am, naka 4K resolution na siya. So kapag kaibutang na nato sa cellphone, mas makita nato ang kalimpyo sa video o sa picture. Kasi kani diri, ma'am, syempre gamay lang.
Try daw nato, sir, mag-video dra, sir, tapos transfer na to dire, sir.
Opo, unya, ma'am. Opo, sige, ma'am.